Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Good evening bro Jando. Magandang gabi sa lahat sa Punto por Punto. May tanong lang ako bro ba?
Yes?
Sa pwede po bang ano mag-name ng movie ng name o okay ra? Okay ra ba?
Ano yun?
Movie ba? Movie. Pwede na magbanggit ng movie ito? Na title?
Magbanggit ng movie.
Movie? Okay ra?
Movie, movie.
Oo, doon kasi doon galing yung tanong ko eh. Okay lang po ba?
Anong movie yan, bro?
The Pope Exorcist?
Ay, oh, napanood ko yan. <laughs>
Okay.
Oh.
<laughs> Ang tanong ko lang po ba, kasi nakita ko kasi kang yung movie na, 'di ba si Father Amorth na sinapian ng demonyo, pwede pa po ba mangyari kang Father Darwin na mangyari?
Yun, magandang tanong yan. <laughs> Father Darwin. <laughs> Magandang tanong yun. <laughs> Oh.
Oh, maraming salamat, Brother. Anong pangalan ni Brad?
Henry Milano.
Henry po, Henry po.
Brother Henry, ang ganda ng katanungan mo. Eh, before natin sagutin yung mga katanungan nating kapatid, maraming salamat sa inyong walang humpay na pakikinig at walang sawang pagsubaybay sa ating programa at sa mga kasamahan natin, ating Professor Brother Wendell Talibong at mga kasamahan, Brother Jando Alabado, Brother Junri, Brother Aljan, at si Brother Angel, at si Brother Ramel. Wala ngayon si Sister Edna, nandito sa Bohol. No?
<laughs>
Baka maglalaro yon bukas sa Sports and Evangelization natin kung walang conflict sa kanilang schedule. At sinong kasama natin, hindi ko na banggit, Brother Jando.
Brother Junre, Romel Palma, Brother Tata Rosal, Brother Angel Santos, oh, at Brother Wendell Talibong.
Tapos na. Brother Tata Rosal. Tapos na. So, sa katanungan, <laughs> yung Ni The Pope Exorcist na si Padre Gabriel Amorth na possess. Hindi totoo yun. Hindi po yung movie na yun ay exaggerated. At kung meron mang pari na ma-possess, 1 in a million lang. No? Meron silang case si Father Syquia. Meron din case doon sa pinupuntahan ko sa Biliran. Merong isang pari doon na possess. So, ang tanong, bakit na-possess ang pari? Yan ang maganda na katanungan. Dahil bihira lang talaga, 1 in a million lang, na ang pari maging possess. Una, sa case ni Father Syquia at ni Father Cabading, merong pinadala sa isang bansa, sa Asian, one of the Asian countries, na matrain siya na maging exorcist. Ang nangyari, mga kapatid, nung matapos ang theory about exorcism, merong actual na. No? So, nag-invite na si Father Cabading, Father Syquia, na totoo talagang possess. Nung ina-exorcise si Father Syquia at yung tinitrain nila na bagong na exorcist, ay <clears throat> pinatulong nila, "Father, ito ang idasal mo." No? Nagdasal na si Father Syquia, so ikaw ang susunod na magdasal, i-recite mo ito. So during the time na magdasal si Father Syquia, matorture talaga ang possess. Nung ang pare, yung itong tinitrain nila from different country, ay siya na ang mag-pray sa exorcism prayer, ay relax na relax yung possess. Parang walang effect yung dasal. So, pinalitan na naman siya ni Father Syquia. Kung si Father Syquia na ang turno na magdasal sa exorcism, grabe ang reaksyon. So, pinalitan naman, <laughs> magtapos si Father Syquia, yung pari naman, yung tinitrain nila, ikaw na naman, Father. So, naobserbahan nila, relax na relax yung possess. <clears throat> So, dinala nila yung pare, "Father, bakit kaya na hindi mag-react during ikaw ang mag-pray? Meron ka bang mga amulets?" So yung pare pala, ang daming mga amulets. Dahil kultura sa kanilang lugar, yung tatay niya ay may amulets, mga habak. Ang dami talaga. Nakapalibot sa kanyang katawan yung mga amulets.
At sabi ni Father Syquia, yan po ay hindi sa Diyos. Kaya pala hindi nag-react yung pasyente. At anong ginawa nila? Pinabreak nila yung occult involvement ng pari. Alam mo, brother, yung pari na i-train sana na maging exorcist ay walking possessed pala. At nag-react sa prayer. Kaya pala yung mga demonyo ay hindi nag-react sa kanya. Dahil marami siyang mga amulets na hindi galing sa Diyos. So, sabi ni Father Syquia at Father Cabading, 1 in a million lang kapag ang pare ay may occult involvement. Yung mga occult practices, mga amulets, mga sacramentals nila, sa mga hindi nakakaalam, yung mga anting-anting, mga orasyon, ay doorways of the evil spirit. At yung sabi mo, si Father Gabriel Amorth na possessed ba, walang record, walang history na si Father Amorth ay na-possess. Pangalawa, nung may report, yung exorcist na kausap ko sa exorcist sa Biliran, yung kasama niya ay yung pare ay walking possessed pala. Bakit? Marami ting anting-anting. Delikado yung mga pare na hindi nila alam. Akala nila ay ordinaryo lang na mga bagay ito. But it is a doorway of the evil spirit. So bihira lang kapatid. Bihira lang talaga. 1 in a million lang. So sa katanungan mo, pwede ba ako ma-possess kung meron ako mga amulets? Kung mag-welcome ako ng mga occult practitioners? Yan po ang mga doorways of the evil spirits. At kanina, bago lang ako natapos, kaya nga yung boses ko ay hindi maganda. 7, <laughs> yung isang araw na ito, 7 yung ine-exercise ko. At alam nyo ba, ito ang revelation ng demonyo. Sunod na mga araw, ipangkat ko po yon dahil ang ganda, dapat malaman nyo po. Yung demonyo ay kapag inline sa teaching sa simbahan, it is a truth. Kapag opposite, hindi na ayon sa, it is a lie. Alam nyo kanina, tinanong ko yung mga nakasanib sa isang tao kung ano ang pangalan nila. Alam nyo, lampas sa 8 ang sinasabi ng demonyo, ang tunay na pangalan nila. At ang mga pangalan nila, tinanong ko yung pasyente after sa exorcism, kilala mo ba itong mga taong ito? Itong mga pangalan na ito? Na Father, yan po ang pangalan ng lola ko.
Albularyo. Yan po ang pangalan ng lolo ko, Albularyo. Itong iba, yung mga uncle ko na albularyo father. Itong iba, yun po ang nilapitan ko ng mga albularyo. So kita ninyo mga kapatid, totoo talaga yung official ng simbahan na it is a recourse to demons. All forms of divination are to be rejected. Catechism 21:16 until 17. Why it is rejected? All forms. Hindi nagsasabi ang simbahan, some forms of divination. But all forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan. Why? Na ating i-reject? Because it is a recourse to Satan or demons. At pangalawa na ini-exercise ko kanina, isang sakristan. Alam nyo ba, na huwag kayong malala dahil ika-cut ko yung mga video para makita ninyo. Sabi nila na ikaw Darwin, pakialamero ka. Matagal na kami sa katawan sa batang ito. Dahil alam mo ba, bakit kami nakapasok sa kanyang katawan? Because of hatred. Because of hatred. Because of intense anger. Ang nagmamahal sa kanya, yung lolo niya at si Satanas. Sabi ng demonyo. Dahil yung lolo pala niya ay albularyo. Siya pala yung palaging kasama sa lolo niya kahit saan sila magmanggamot. So sa tanong mo kapatid, balik tayo sa tanong mo na pwede ba ma-possess yung pare? Pwede. Kung meron siyang occult practices, meron siyang mga amulets, meron siyang mga orasyon, mga anting-anting, pwede, pwede kapatid. Pero sa atin, wala naman tayong anting-anting. Ang ating weapon is only the rosary, the Eucharist, the sacrament of confession. Alam nyo kanina, yung demonyo, sabi niya, yung mga kasamahan ko napalibot sa kanya, always praying the Salve Regina, Rosary. Sabi ng demonyo, alam ko yung mga kasalanan ninyo. Gusto nyo ba ipagkalat ko yung kasalanan ninyo? Sabi ng demonyo, <laughs> nandyan ako. <laughs> Nandyan din mga kasama ko. Sasabihin ko na yung mga kasalanan ninyo. Ito yung kasalanan ninyo. At huminto yung demonyo. Eh, hindi ko makita yung mga kasalanan ninyo. Hindi ko talaga makita yung mga kasalanan ninyo. Sabi ng demonyo. Kaya pala, nandito ang babae. Ito talaga si Maria Pakialamera. No?
Kahit kasalanan nila, no, tinatakpan. So, ano ba ang gusto kong maipabot sa inyo? When we pray the rosary, Mary will protect us. Even Satan cannot read our sinfulness. <laughs> Lahat kami nagkapalibot. Ang sabi niya, ikaw Darwin, ang liwanag ng mukha mo, hindi ako makatingin sa iyo. Bakit ba maliwanag yung mukha mo? Because of Mama Mary. So, kung ang mga tao nakikinig ngayon at may devotion, special devotion sa Mahal na Ina, Mama Mary is always protecting us from evil spirits. At sa katanungan mo kapatid, pwedeng-pwede ba? Pwede. Kapag may occult involvement, because occult involvement are doorways of evil spirits. Pero si Father Amorth, wala record. Wala sa kanyang biography. Pero alam nyo, exaggerated yung movie para dadami ang manood. Pangalawa, nagamit din sa demonyo yung mga movie para takutin yung mga pare, para wala nang tatanggap sa ministry ni Kristo. Kapatid?
Pwede po bro, Jando? Pwede pa isa?
Sige go bro, may tatlong tanong ka bro.
<clears throat>
Okay. Brother Darwin, may pangalawang tanong po ako.
Yes.
Yung ano po ba, yung kasi nanood kasi yung ano, yung kang Father Amorth, yung ginagamit nila parang iba yung ano nung yung handbook na ginagamit din natin ngayon po na deliverance prayer po.
Yung tanong mo.
Yes po.
Yan po. So, unang-una, marami namang formulated prayer about deliverance prayer. No, marami. Dito sa atin, may solemn exorcism, meron ding ordinary, minor exorcism, meron ding major exorcism. So marami kapatid, may iba't iba. May kay Saint Anthony, the Prayer of Deliverance, meron din kay Saint Benedict. Ang dami, hindi lang isa.
Okay po.
Kapatid.
Pangatlo ko pong tanong po, mamaya na lang po sa offline kasi kang Padre Jando. Thank you po.
Sige.
Salamat po, Father Darwin.
God bless, Brother Henry Milano.
Thank you. Thank you.
Okay.
God bless.
Okay, thank you sa iyo, Brother Henry Milano.